Putay.
Paa man.
So, ari mga idol, i-challenge ta sila katon nga pamangkot. Si sino ang mag-go, kung masabat nyo ang pamangkot ko, inyo na ang 100 pesos.
Ay.
Sino?
Yun na.
Sige, challenge niyo, challenge niyo kung masabat nyo. Open eh, open na, open sa tanan-tanan. Si sino?
Siya na siya.
So, for 100 pesos, may ara ako nga ipamangkot sa imo. Kung masabat mo, sa imo ni. Okay? So, ano sa part ng tao yung may bulbol sa paligid? Nagsimula sa letter P.
Ayaw og tandugang natulog ko nga utin.
Ikaw. Hambal. Go.
P.
Oo.
P.
Hindi, kinahanglan ang ano gid ang direct to the point nga answer.
Putay.
<laughs> Ano na? Ano na?
Putay.
<laughs>
Piting yawa ka!
Ikaw, ano yung sagot mo?
Pipi.
Ha?
Pipi.
Hindi yung isa ko.
Paa.
Paa, ikaw. Hindi, ikaw.
Ay, mo Ay.
Ikaw.
Paa man.
Alam ko na alam mong libre maging tanga, pero ang masama doon
Sa imo lang ang may, sa imo lang.
Paa man.
<laughs> So, idol, paa kuno ang mga answer nila. Ikaw, sir, taga diin ka gani?
Baliwagan, Roxas City.
So, Baliwagan siya, mga idol, no? So, way gid kamo nakalagpat. Ang insakto nga sagot is pilik mata.
Okay.
Wala gid. <laughs> Mga dirty minded, mga idol. So, basi may shoutout ka?
Shoutout kay Danded Valenzuela.
Shoutout kay Joros Cam.
Shoutout kay Katalagusam.
Shoutout kay Bernard. Shoutout kay Joros sa Rorente, ah.
<laughs> Basi may shoutout kamo mga chicks nyo, ano, wala?
Shoutout kay Chris, ah.
Sila, sila. <laughs> So, wala na, wala na?
Shoutout kay July Pong, ah.
Sino?
July Pong.
So, thank you so much. Bye na lang kamo sa video ta. Bye. <laughs>